Hello, hey guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your Rodriguez Mambasagri Channel, a faith healer, also reader. So ngayong hapon na to, tingnan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a random gabay for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a journey lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating spirit for the sign of Aquarius? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Aquarius ang ating mga hagilap? So guys, tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give information po. Okay, so there's a Page of Wands. May good news, may magandang balita daw dito. May magandang balita na magdala sa'yo ng impormasyon. No, there's a something, there's a messages, phone call, and an email. And there's a Hermit card, is spiritual enlightenment. No, magbibigay liwanag sa lahat ng mga bagay-bagay. No, unti-unti mo matutuklasan tong bagay na to. And there's a Page of Swords. No, there's something you get more information. Being curiosity, kailangan tuklasin mo, alamin mo yung mga bagay na makakatulong for you. What is additional messages? And there's something, a Queen of Swords, a bigger picture. Lagi mo tinitignan yung magiging possibilities, no? Kumbaga yung bawat actions, decisions, kailangan pag-iisipan mo. Mag-clear ka ng boundaries, nang sa ganun hindi makakapasok ang anumang negativity sa buhay mo. And there's an Ace of Wands for a new project. And this is something a new spark for creative expressions. Something like na magkakaroon ka ng ideas, plans, no? Unti-unti mo mabubuo to. No? Unti-unti mo tuklasin yung mga bagay na nilalaman sa likod nito. No? May mga bagay na kailangan mong gawin, maisakatuparan. No? Lagi mo titignan dapat yung magiging posibilidad. Let's see. And there's something, the Star card for healing. Magkakaroon ka ng healing recovery dito, guys, no? Unti-unti nang hihilom, no? Unti-unti ka na makaka-recover from the pain, from the situation, perverted. What is the Page of Wands? The Page of Wands represent what?
Represent with the Sun card. Now, there's a something pure positive outcome na magiging maganda ng kalalabasan nito. Ang balita na to, na magliliwanag sa'yo, na matutuklasan mo na kumbaga magtatagumpay ka, no? Sa lahat ng impormasyon na ibibigay sa'yo. Ay, ibig sabihin, no? Kumbaga may impormasyon dito na pag nalaman mo, no? Kumbaga magdadala sa'yo ng happiness to, no? Magdadala sa'yo ng kumpiyansa, and of course, panatag, no, na kalooban, no? And there's a strength card with a confidence, no? Kumbaga magiging malakas, magiging matapang ka na ngayon, no? Kumbaga, there's a something boost for spiritual, fighting spirit, no? Kumbaga, hihilahin mo yung kalakasan ng loob, no? Even yung kaisipan mo dito. What is the Page of Swords? Page of Swords represents with the Two of Cups. There's a partnership, guys. There's a something looking, watching at you, no? May taong sumusubaybay sa'yo, gusto makipag-usap, gusto makipagkwentuhan, ganito, ganyan. Let's see what is the Queen of Swords. And there's a partnership, guys, no? Meron ka ditong magiging kliyente or customers. And there's a Temperance with a perfect timing. So, perfect timing for divine intervention, for healing, guys. Na para pinapaalalahanan ka na mag-clear ka ng boundaries. No, linisin mo yung paligid mo. No, mag-clear ka ng mga bagay na alam mong hindi makakatulong sa'yo at hindi nagsiserve sa'yo. What is the Ace of Wands? The Ace of Wands represents with the Knight of Cups. Now, there's a sign your wish fulfillment. May mga bagay din na matutupad mo na dito. May mga bagay na maisasakatuparan mo na. May mga bagay na magtutupad sa pangarap mo, sa kagustuhan mo. No, lahat ng mga bagay na pumapasok sa isip mo, this is something desires into reality. No, yung inisip mo lang, eto ngayon, abot kamay mo na. <clears throat> Let's see what is the Star card represent what? So there's a Magician. So this is something, guys, with a manifestation. May mga bagay na unti-unti ka na mamamanifest. No, unti-unti mo na matutupad yan. So let's see, guys, no? Wait lang, guys. Okay. So there's a something, guys, with a wish fulfillment, with a star card. Ano mang hinihiling mo dito, ano man yung mga bagay na gusto mo mangyari, mamamanifest mo. Na nakikita mo na paano niya makuha yung mga bagay pangarap niya. Ibig sabihin dito dahil din sa pagpupursige, pagiging productive niya sa ginagawa niya. No? So let's see what is the Page of Wands across the Sun card. And there's a Wheel of Fortune, guys. Di ba? Ang ganda ng kapalaran, para kang pinaglaruan. No? Para kang pinaglaruan na part na parang hindi mo akalain na hindi mo in-expect, no? Na ibibigay sa ito. No? Na parang walang kamuwang-muwang, na wala kang inosente ka, na parang bibigyan ka ng malaking oportunidad, no? Na maaaring magbago ng buhay mo, ng mundo mo. What is the Hermit card? Because the Strength card.
And there's a Knight of Wands for slowly but surely. Na panatiliing mahinahon, maging kalmado, huwag padalos-dalos sa mga desisyon na gagawin mo. What is the Page of Swords? The Two of Cups. Represented by the Three of Wands. There's a waiting for a ship. Na may mga bagay na hinihintay ka dito. No, document, papers, no, or something na opportunities. Especially there's a something trouble with the customers or clients. <coughs> Excuse me. What is the Queen of Swords? The Temperance. Represented the Queen of Cups. Na magkakaroon ng emotional healing dito, guys, no? Kumbaga, alam mo na sa sarili mo yung boundaries mo eh. Nag-clear ka na dito ng boundaries at the same time. No, alam mo na sa sarili mo yung grounds mo. Kumbaga, alam mo rin sa sarili mo yung pinaniniwalaan mo. Kaya kalmado na yung pakiramdam mo eh. Para ka nabunutan ng tinik dito. What is the Ace of Wands? The Nine of Cups. Represent with the Four of Cups. Just re-evaluate or analyze. No? Basta sinasabi na lagi mo pakakatandaan na pag-iisipan mo yung bawat kilos at galaw mo. What is the Star card, the Magician? Represent with the Three of Cups sa celebration. See? Ano man yung mga bagay na pinagdaanan mo, malalasap mo yan. Kung ano man yung mga bagay na pinaghirapan mo, maaari magiging matagumpay ka at magiging masaya ka dito. Ang pinaka-outcome dito is something with Page of Cups by intuitions, no? Ibig sabihin dito, makinig ka sa gut feeling mo, makinig ka sa vibrations mo, and even your inner voice. So let's see. And there's the Hangman, guys. No, nakakaranas ka ng delays and cancellations, no? But maaari magtutuloy-tuloy ito. What is additional messages? And there's a Five of Cups by disappointment. No, may mga panghihinayang pagsisisi dito, pero magiging maganda rin ang ikot ng kapalaran para sa iyo. No, tanggapin mo ang katotohanan na baguhin mo na yung pinaniniwalaan mo. Ganon. No, mayroon kang bagay na kailangan baguhin dito. Yung mga nakasanayan mo, no? Maaaring nabudol ka, nalinlang ka, dahil din sa tiwala at paniniwala, ganon. Let's see what is the yin and yang oracle card. And there's a distance, no? Kailangan dumistansya sa mga taong minsan na tumuklaw sa'yo. Minsan ka nang niloko, tinraidor. And there's a chemistry. Some of you guys na may chemistry talaga kayo na person mo. There's something magnetic, magnetic attractions. And there's a self-worth. Dapat alam sa sarili mo yung halaga mo. What is additional messages with the synchronicities?
Four synchronicities represent what? And there's a bloom. No, maaring lumago, lumakas na ang iyong finances. Maaring gumanda na ang buhay mo, kalusugan mo, kalagayan mo. And there's a spring, there's a something double clarification with a blossoming. No, talagang may pamukadkad, no? Kumbaga ngayon, unti-unti mo nang naibabalik yung sigla, no? At maaring ganda ng iyong sitwasyon. And there's a retreat, no? Disconnect from the world. No, kailangan mo nang dumistansya sa mga tao minsan na nakasama sa'yo. No, kumbaga kailangan na alam mo sa sarili mo yung halaga mo, there's a self-worth. Alam mo sa sarili mo yung ano mo, kahalagahan mo. No? Yung sitwasyon mo, what is the magical fairy messages represent what? And this is something ask for what you want. No? Kumbaga lumapit ka sa ating Panginoon, kumbaga yung mga bagay dito na gusto mo, sabihin mo sa Kanya, no? At maaaring yung pagkaloob niya sa yung mga bagay na para sa iyo talaga at yung mga bagay na kailangan mo. And there's an affirmation, no? Always being positive and just being optimistic. Let's see what is the Romance Angels. Romance Angel for a Mystic Love Oracle deck. And there's a courage, no? Ini-encourage siya dito na kailangan labanan mo, tapangan mo, lakasan mo ang loob mo. And there's a peace, no? Magkakaroon ka ng kapayapaan talaga. And there's a not committal with something independent. Magiging independent ka dito. Ay, kailangan mo maging independent. No, hindi ka dapat bumabase sa mga sasabihin ng iba. Alam mo dapat sa sarili mong grounds mo. Let's see what is the angel's answer represent what. For the angel's answer represent, with if you believe, basta naniniwala ka. No, sa lahat ng mga bagay na ginagawa mo, itong bagay ba ito makakabuti ba sa'yo? Within the next few months, sa mga susunod na buwan, magkakaroon talaga ng changes. And this is something don't stop. Huwag kang hihinto. Continue what you're doing. No? Basta nagtitiwala ka, naniniwala ka sa sarili mo, labanan mo yan. Archangel Michael messages. Keep your eyes on your target and attention. Tumutok ka sa mga bagay na makakatulong sa'yo. Ano ba talaga yung gusto mong gawin? Lean on God and angel support. No, ginagabay at sinusuporta ka ng ating angel spirit guides. Let's see what is additional messages. So there's a baby step. No, taking action and follow your intuition. No? Lagi kang kumilos at gumalaw at magdesisyon. No? Lagi mo susundin yung inner voice mo in even your visions. And this is something, even your gut feeling. And there's the child of the cosmos. The intelligence lies within you. No, binibigyan ka ng katalinuhan ng universe, ng ating Poong Maykapal, ng ating gabay, no? Na kaya mo, no? At matatapos mo yung mga bagay na nagsisilbing suliranin o sanhi ng iyong pagkasira, no? Masusolusyonan mo, matatapos mo yan. What is the Romance Angels? Ibig sabihin, mawawakasan na.
Then there's a free yourself. No? It's time to take back control in your life. No? Bas, sinasabi dito na ito na yung panahon, pagkakataon na wala ka na ibang pakikinggan kundi ang sarili mo. No? There's a getting to know each other. No? Pagdating sa love life, kilalanin niyo isa't isa. No? Ngayon yung makikilala ang isa't isa lalo. What is the chakra messages? And there's a rejections. No? See? Nakikita mo yan? Kumbaga, dinidiscourage ka nila, nililinlang ka nila, mag-ingat ka, no? Huwag kang magpapadala ng mga sinasabi nila sa'yo. And this is something acceptance. May mga bagay na unti-unti mo matatanggap. What is additional messages with an angel spirit? <clears throat> And there's a change, guys, na unti-unti na mababago ang sitwasyon mo. Magkaroon ka lang ng disiplina sa sarili mo, no? Discipline pa rin, and of course, kumbaga confidence pa rin na magdadala sa'yo para maging matagumpay ka. What is additional messages? And of course, there's something, guys, with a fire opal, with a confidence. I told you so. Confidence is your key to success. And of course, this is something problem solving, resolution. At masusolusyonan na ang problema mo. Matatapos na. What is Archangel Raphael messages? And this is something yes, no? Pagdating sa kalusugan mo, ang kasagutan dito ay yes. No, kung may tinatanong ka sa kalusugan mo, there's a yes. What is additional messages? And there's a flower, oh, there's a blossoming in spring. Talagang may pagyabong talaga. No, maaring lalago na talaga at malalaman mo ang kahalagahan ng sarili mo. At matutuklasan mo talaga kung ano ba talaga yung purpose mo sa buhay. And this something artist, something a very powerful, something na maaring gumanda na ang kulay ng mundo mo, bibigyang kulay na ang buhay mo dito. What is additional messages with an energy? There's a third chakra, Archangel Chamuel, no? Maaring kumikirot yung ulo mo, yung dibdib mo at sikmura mo. Now, there's a something in second chakra, Archangel Uriel, about sa finances. Pinoproteksyon at pinapangalagaan ng iyong finances. And there's a patient, kailangan mong habaan ng pasensya mo. Time will come. No? Kailangan mong magtiwala dyan na unting-unting ihilom, no? Yung mga sugat na yan. At yung mga karamdaman mo na yan. Let's see what is the Moonology represent what? The end of the top cycle approaches. So see, tatapusin na, no? Ang mga kaganapan sa buhay mo at pati mga maling sistema. And it's time to release negativity. Ito na yung panahon at pagkakataon para pakawalan na ang nagbibigay negatibo sa buhay mo. No? Ang nagbibigay sanhi ng problema mo. What is the Jesus Loving Quote said?
Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all things shall be added to you. So see, ipapakita muna sa iyo ng ating Panginoon kung ano ba talagang kahulugan ng buhay. Kung ano ba talagang ibig sabihin ng mga bagay na ipinibigay niya sa iyo. Yung aral na yan, yung karanasan na yan, yung mga pinagdaanan mo, parte yan. No, parte yan ng paghubog sa iyo at pagpapalakas sa pundasyon mo at parte yan para malaman mo ang kahulugan ng buhay at sakripisyo. So let's see what is an angel's number represent what. Ay, with ano muna tayo, no? With clarification with the love situation. I-clarify natin yan. With the love, clarifying love situation, there's something, a recent train test. Let's see. And this is something, guys, with a magnetic faith. Oh, I love it. And trap instability, resist impulse, urge to find steadier ground. So, see, sinusubukan ka kung paano ka patitibayin, no? Kahit na parang feeling mo nakakulong ka sa isang sitwasyon, no, na parang hindi ka makakilos, makagalaw, dyan susubukin ka kung hanggang saan yung tatag mo. And there's a magnetic faith. Attraction sparks pursuit, guiding soul and journey to their destined to union. So see, kumbaga, anumang pagsubok ng pinagdaanan nyo ng iyong person, maaaring pagbibigkisin kayo ng ating Maykapal, no? Kahit na pinaglayo kayo ng tadhana, pinaglayo kayo ng sitwasyon, no? Pagsasamahin pa rin kayo sa isang pagkakataon. So let's see, what is additional messages? With what lies beneath. Hidden future. So, alamin natin yung mga bagay na nakatago sa buhay mo. No, paano natin ito ilalantad? Paano natin ito ibabahagi sa likod niyan? Oh my God. So, sad to say, there's a fake friends. Na meron ditong ano, no? Meron ditong peking kaibigan. And some of them fighting you for what you for you what you love, no? Fighting for you what you love, no? Claiming what's your love is a battlefield. So, see? Kailangan palaban ka. No, kundi mauungasan ka, kundi maaagawan ka. Meron ako nakita dito na parang peking kaibigan na maaaring sinulot. No? Yung jowa mo, yung partner mo. Ganon. So, let's see. What is the path of the light? O ibig sabihin dito, hindi mo akalain na sinusulot na pala. No? Yung pinagkakatiwalaan mong kaibigan.
What is additional messages? With the part of the light, there is a love myself. Ngayon, mamahalin mo yung sarili mo, no? Dahil magkakaroon ka na ng bagong simula. No? So let's see. Love myself, I choose to see myself as a novel, beauty and positive, and my true wealth lies in my nature and limitless potential. I recognize that I am being of the light. I allow myself to shine brightly, embracing the fullest of who I am. Na tinanggap mo yung sarili mo na kung ano ba talaga yung meron ka, kung ano ba talaga yung bagay na kaalaman at kakayanan mo. No, ngayon unti-unti mo na tinatanggap talaga, no, kahit na yung kahinaan mo. New beginning. When door closes, I trust that another will open. I embrace life challenges, seeing them as opportunities from growth and learning. With an open heart, I welcome the new beginning that awaits on me. So, alam mo sa sarili mo na sa likod ng mga kaganapan sa buhay mo, kaguluhan sa buhay mo, magkakaroon ka ng bagong simula at panibagong pag-asa. So, let's see, what is the angel's messages with a yes or no? Ano kaya yung magiging kasagutan sa mga katanungan mo? Handa na ba kayo sa yes or no? Nabibigyan ko kayo ng oras na para makapag-isip. Bibilang ako ng tatlo. Kung ano yung gusto nyo itanong. 1, 2, and 3. Okay. So let's see guys, no? What is a yes or no questions is all about. Angel Spirit, oh, there is a no. There is a no, there is a yes, and there is a something yes. Let's see. No, pero there's a no muna tayo para mas exact yan, guys. Feels wrong, bad idea, and manipulated, led astray. Ibig sabihin dito, kumbaga, iwasan mo yung mag-isip ng mali, no? Mag-isip ng mga masasama. Iwasan mong mag-kontrolin yung isang bagay na alam mong hindi mo kontrolado, no? Yung iwasan mo yung sarili mo or tigilan mo yung perspective na kahit alam mo na mali yung ginagawa mo, nilalaban mo. No, kahit na mali yung decision mo, pinipilit mo pa din. No? Alisin mo yung pagmamanipulate or pagdidictate sa isang situation or sa isang tao. And there's a yes. Beauty and growth surrounds you. Cherish it. Ibig sabihin, magiging maganda na ang ikot ng buhay mo dito. Magiging masagana na. No? At magiging maganda na ang ikot ng kapalaran para sa iyo. And there's a yes. Golden opportunity, clouds lifting, clear strike. Ibig sabihin nito, magiging kalmado na ang sitwasyon. Lahat ng mga opportunities na to maaaring ipagkaloob na sa iyo. Unti-unti mo na makikita, no, yung kahalagahan ng buhay, pag-asa, no, at unti-unting kagalingan. No, lahat ng mga bagay na nararanasan mo ay isang parte lang ng pagsubok at mga kaganapan sa buhay mo na akala mo hindi mo na kayang bumangon, hindi mo na kayang umahon, akala mo hanggang doon na lang, pero parte lang yun ng mga pagsubok para sa iyo. Kaya kailangan matuto kang labanan at matuto kang lumaban. Dahil sa mundong ginagalawan mo, kung hindi ka marunong makipaglaban, maaagawan ka, mauungasan ka. No, ito yung sinasabi kanina na fighting for you what you love, claiming what yours love is a battlefield. So see, kumbaga sa mundong ginagalawan mo, para ka na sa isang laro, no? Na susubukin kang laruin, susubukin kang guluhin, susubukin kang linlangin, no? Pero may mga taong tuso dyan, no? Sasaktan ka para lang manalo sila. So let's see what is the angel's number represent what? Dapat handa ka, no? What is an angel's number represent? 2024, a compassion. Talagang there's something love and support, no? Talagang yung pagmamahal dito, no? At yung pagiging mabuting tao, talagang nasa iyo, napaka-genuine mong tao, eh, no? And it's a confirmation that your assumption and beliefs are correct. But it's an also an encourage you to use your talent and give because that will benefit the world, your pocket, and be of the service to others. Your potential is enormous, no? Kumbaga, kayang-kaya mong sumugal, no? Kayang-kaya mong ipaubaya, no? Pero dahil sa mga nangyari, no? Inabuso ka. Kaya ngayon dapat palaban ka kung ayaw mong maungasan ulit, no? Ayaw mong maagawan ulit. So let's see what is the messages of life represent what? Represent with a openness, no? Unti-unti mo itong bubuksan, unti-unti mo tatanggap. I know that when one door closes, another opens. Today, I trust the universe, I trust myself, I trust life, no matter what has gone before. I have faith that something better is on this way. My willingness to release the past prepare me to accept the many opportunities God opened before me. So see, bago pa yan ibigay sa'yo, no, marami kang pagdadaanan dyan. Marami kang mararanasan dyan. No, dyan yung part na akala mo hindi ka na makakabangon, akala mo hindi ka na makakaahon, no, pero parte yan ng bagay na mararanasan mo. No, ang masaktan at mabigo. Kasi diyan ka tatatag, diyan ka lalakas sa lahat ng mga sakripisyo, paghihirap, no, yung mga taong trumaydor sa'yo, yung mga taong niloko ka, no, kumbaga, yung mga tao na yun, aalisin na yan sa buhay mo. Unti-unti na yan mawawash out, no, matitira na lang yung tunay na taong andyan para samahan ka, damayan ka sa lahat ng bagay. No, unti-unti mo tanggapin sa buhay mo, sa katotohanan na meron ka o katotohanan na ibinibigay sa'yo, na may mga tao na akala mo totoo, Na akala mo, hindi ka kayang tarantaduhin. No? Pero deep inside, palihim palang nilalabanan ka at kinakalaban ka. So guys, this is a random message, random gabay for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos of kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig na gumawa ng biyayang, biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!